Tradisyon na ano, yung pagdating ng Undas, ah, dinadalaw namin yung, ah, yumao naming magulang sa sementeryo para kahit papaano ay nababawasan yung ano namin. Ala alam alam ko naman na na nakikita niya yun, eh. Alam niya yun, eh, pagdalaw-dalaw namin. Ayun na lang ginagawa namin pagdating ng Undas.
Ang ginagawa namin pag Undas, ano, ah, nagluluto kami ng suman, biko, kaya pansit. Tapos, pag ano, magsimba muna kami. Tapos, pupunta kami sa sa sementeryo, mag-alay ng bulaklak at saka kandila. Tapos magdadala rin kami ng pagkain doon. Tapos, pag, pag nasa bahay na, uh, niyayaya namin yung mga kaibigan namin, mga kapitbahay namin na ano, magmerienda sa bahay. Tapos, lalagyan namin ng alay sa aming altar para sa aming namatay na kaluluwa para sa kanila.
Tradisyon na kaya kami pumupunta sa sementeryo para alalahanin yung mga huling sandali na dapat hindi natin makalimutan na lahat ay natatapos at bumabalik tayo sa alikabok dahil lahat ito ay galing sa Diyos.
Tuwing Undas, ah, dati lagi kami nagpupunta dito sa sementeryo, malapit lang sa amin. So nagtitirik kami ng kandila. Pero for now, dahil naging columbarium na siya, so sa bahay na lang kami nagtitirik ng kandila. Yung kandila na yon ay bilang pag-alala sa mga yumao naming mga mahal sa buhay, like yung lolo ko, lola ko, tita ko, and recently yung tatay ko. So, yun, inaalala namin sila, hindi lang sa mga, although namimiss talaga namin sila. So, yun, ah, yung, and then yung mga kandila na yun, parang siya yung simbolo ng pag-alala, at the same time, parang pagbibigay na rin ng respeto or sabi kasi nila yun ay guide sa kanilang kung saan man sila pupunta.
I remember nung mga bata pa kami, ang tradisyon namin tuwing Undas ay pumupunta kami sa puntod ng mga lolo't lola namin at nagkikita-kita rin kami mga pinsan. Then sabay-sabay kaming nagdarasal and after that, Nagre- parang reunion na rin. Nagkakainan kami, may mga dala kaming mga pagkain. Pero ngayon, since marami na sa amin ang na, na nag-base na sa ibang lugar, at yung iba'y may mga kanya-kanya ng pamilya, hindi na nasusunod yun. Pero sa oras ng undas, sa bahay na lang kami nagtitirik ng kandila. Pero yung mga loved ones namin, binibisita namin before ng undas kasi sa sobrang traffic. Kaya anticipated na lang yung aming pag-visit kasi ang importante naman is yung prayers at nabisita mo sila. Then sa araw mismo ng undas, sa bahay nagdarasal kami uli at pinagtitirik uli sila ng kandila sa harap ng picture nila. So, namimiss ko talaga yung reunion namin pag undas.
Ang tradisyon tuwing Undas na ginagawa ko ay yung ah, pag-o-offer ng mass sa kanilang ah, sa aking mga mahal sa buhay, especially sa aking asawa at saka sa aking mga magulang. At uh, nagli-list down ako ng mga pangalan ng mga ah, departed loved ones ko na para mag ah, ano ng nine days nobenaryo para sa kanilang mga soul doon sa simbahan. And uh, uh, during uh, that time, uh, nag uh, bibili ako ng flowers at saka ako mismo ang nag-arrange noon para dalhin sa kanilang mga puntod para ipakita na mahal ko pa rin sila.
Tuwing Undas, usually bago magpunta sa ah, bago magpunta sa sementeryo upang magsama-sama ang pamilya, naglilinis muna kami kasi hindi pa uso memorials no'n, eh. Ang mga ang mga libingan pa no'n nasa lupa. Kaya bata pa kami, ah, kaming mag magpipinsan, magkakapatid, pumupunta kami sa sementeryo upang linisin. Ngayon, ah, during the ano na, Undas na, magtutulos kami ng kandila at kung saan nagkikita-kita ang mga magkakamag-anak. Doon nagkukumustahan kasi matagal na hindi nagkita. Napakagandang pagsasama ng mga pamilya during Undas. Aside from Pasko, meron ding Undas na napakasaya. At ano ang niluluto ng nanay ko during Undas? Meron tinatawag yung sa Ilocano, yung inlubi. Sa Tagalog yan parang biko. Bakit nagluluto? Naglalagay kami sa sa puntod ng Pagkain. Yung malagkit na yon, sinaserve namin. Na naniniwala kami nung araw, nung araw, na bumabalik ang kaluluwa pag nabawasan yung pagkain doon, ibig sabihin, bumalik kumain, nagugutom. Kaya ngayong undas, sana magising tayo sa katotohanan na hindi porke wala na sila, ay hindi na natin sila aalalahanin. Di man tayo makapunta, pwede tayo makapagpamisa sa simbahan at alalahanin sa ating mga kawentuhan ay totoong naroon sila kasama natin. Pero yung iba natatakot pagka ganun ang pinag-uusapan. Pero ang undas sa tradisyon ng Pilipino ay isang napakaganda ding okasyon sa pagsama-sama ng mga pamilya, malayo man o malapit ay nagkakaisa.
Hindi pumunta sa sementeryo tapos nagsisindi ng kandila, nag-aano ng biko, mga, ah, yung mga paborito ng namayapa.
Amin kasi kadalasan is nagpapadasal, nagla nag-aalay ng kandila tapos naghahanda talaga kami. Pero usually biko talaga.
Ah, yes, gano'n din po, same na nagki nagsisindi po ng kandila sa tapat ng bahay kung ilan po yung, ah, namayapa naming.